Magandang umaga, hapon o gabi sa inyo, sa lahat ng mga subscribers sa channel na ito, Easy Law Online. Ako po si Attorney Chato Olivas. Ang topic natin ngayon ay Special Power of Attorney o ang tinatawag natin na S P A. Ano ba ang S P A? Ang S P A ay isang dokumento na nagbibigay ng authorization sa isang tao na gumawa ng specific na bagay o magbigay ng specific service on behalf of another person. Halimbawa, nagtatrabaho ako sa abroad at gusto kong i-authorize ang kapatid ko sa Pilipinas na ibenta ang aking kotse at i-authorize na pumirma siya sa deed of sale ng kotse para sa akin. Gagawa ako ng S P A para sa kanya. So, sino-sino ang mga partido sa S P A? May at least dalawang partido sa S P A. Una ay ang principal. Siya ang nagbibigay authorization. Ang pangalawa ay ang tinatawag natin na attorney in fact or agent. Siya naman ang binibigyan ng authorization. Siya ang representative mo. Sa video na ito, gagamitin natin ang salitang agent. Pwedeng mag-appoint ng two or more agents sa isang S P A. Pwede ding dalawa ang principal, halimbawa mag-asawa. So sa halimbawa natin kanina, ako ang principal at ang kapatid ko ang agent. Ano ang purpose ng S P A? May mga bagay na ikaw mismo ang dapat gumawa tulad ng pagbenta o pagbili ng bahay at lupa, pag-loan ng pera sa bangko, paupahan ng bahay at lupa ng more than one year ayon sa batas. Ito ay Article one eight seven eight ng New Civil Code. O kaya ang pagkuha ng papeles sa mga government agencies, gaya ng pagkuha ng birth certificate sa Philippine Statistics Authority pero hindi makapunta ang mismong nakarehistro sa birth certificate for some reason. Ito ang ilan sa mga sitwasyon na kailangan ng S P A. Dapat specific ang pinapagawa ng principal sa agent. Kaya ang tawag ay Special Power of Attorney. Kung ano ang nakalagay sa S P A, yun lang ang pwedeng gawin ng agent. Example, kung inauthorize mo ang isang tao na tanggapin ang bayad para sa kotse na binenta mo at i-deposit ito sa bank account mo, hindi niya pwedeng i-deposit ang pera sa sarili niyang bank account. O kaya sabihin natin na check ang binayad ng buyer ng kotse mo at inauthorize mo ang agent na tanggapin ang bayad, hindi niya ito pwedeng i-cash sa bangko. Dapat ibigay niya sa iyo ang cheque. Ano ang mangyayari pag nilabag ng agent ang authorization? Maaaring maging liable ang agent for damages o danyos kung hindi niya gawin ang pinapagawa sa kanya for no valid reason.
Dapat bang may document o kasulatan para sa S P A? Hindi naman kailangan may kasulatan. Sa batas, ang specific requirement na kailangan ng written document ay tungkol sa sale of land. Ito ang sinasabi ng batas, Article one eight seven four ng New Civil Code. When a sale of a piece of land or any interest therein is through an agent, the authority of the latter shall be in writing. Otherwise, the sale shall be void. So, sa tit-, sitwasyon na ito, ang, uh, tungkol sa pagbenta ng lupa, kung walang written S P A, walang bisa ang sale ng lupa. Malinaw ito. Pero kahit hindi sale of land, mas maigi kung may kasulatan para sa proteksyon ng principal at agent. Kasi dito makikita ang scope of authority na binibigay ng principal sa agent. Dapat kumonsulta sa abogado. Pag magpapagawa ng S P A, punta kayo sa abogado para sigurado na tama ito. Huwag lang basta kokopya sa internet. Kung may notary public na malapit sa inyo, punta po kayo sa kanya at doon magpagawa ng S P A. Ah, kasunod na tanong, dapat bang inotaryo? Hindi naman nakalagay sa batas na dapat nakanotar-, nakanotaryo ang S P A. Pero ano ang advantage kung notaryado ito? Ito ay ituturing na public document na mas madaling i-prove sa court bilang evidence kung sakaling magkaroon ng kaso na involved ang principal, agent at ang S P A between them. Kung nasa abroad ang principal, kailangan ng apostille certificate or authentication ng Philippine Consulate, depende kung nasang bansa kayo. Mabuti na magtanong kayo sa Philippine Consulate, pero pwede rin ninyong tignan ang website na ito. May expiration date ba ang S P A? Walang expiration date except kung nakalagay mismo sa S P A na valid ito hanggang sa specific date. Kailan mawawalang bisa ang S P A? Ayon sa Article one nine one nine ng New Civil Code. Ito ay number one, by its revocation, pag binawi ng principal. Number two, by withdrawal of the agent, pag umatras ang agent. Number three, by the death, civil interdiction, insanity or insolvency of the principal or the agent. Tandaan ninyo, pag namatay ang principal, wala nang bisa ang S P A. Okay, the moment the principal passes away, so hindi na pwedeng kumilos ang agent. By the dissolution of the firm or corporation which entrusted or accepted the agency.
Number five, by the accomplishment of the object or purpose of the agency. In other words, natapos na o nagawa na ng agent ang pinapagawa ng principal. So example, sa bentahan ng lupa, kapag natapos na ang bentahan at nagawa na ng agent ang lahat ng dapat gawin, mawawala na ng bisa ang S P A. And number six, by the expiration of the period for which the agency was constituted. Ito naman ay kung may nakalagay na validity period sa S P A mismo at ang petsang ito ay lumipas na. Okay po, hanggang dito po muna tayo. Now, I would like to share my favorite Bible verse. As usual, that is Micah chapter six, verse eight. Do justice, love kindness, and walk humbly with God. This is Attorney Chato Olivas of Easy Law Online, making the law easier to understand. See you next time.